Opo, ngayon po, tinatakpan po nila yung emergency exit ko. So araw-araw po.
Sige, ipahakot muna natin. Pero sana hindi na, ano, sana hindi na maulit. Sino bang nagtatapon para masita natin? Mga taga saan po yung nagtatapon? Para masita po natin.
Taga likod po eh. Ano po, Villa Baltasar.
Villa...
Oo, Silva.
Tapos dinadala nila dito?
Yes po.
Bakit dinadala pa nila rito?
Actually, Mayor,
Ang layo naman.
malapit po kasi. Actually, Mayor, araw-araw ko pong inaano yun, sinisita.
Oo.
Tapos, pagkasisitahin ko po iba-iba, sasamahan ko pa siya.
Dikit kaya. Basa pa yan.
Sasabihin ko kung ano yung mga babantayan ko pa po siya. Tatanggalin niya.
Oo.
Tapos pag siyempre kinabukasan, hindi ko na po alam.
Oo. Hindi na, ano.
Iba,
Ay.
panibagong kalat naman po yung gagawin niya.
Ma. Oh, pero isang tao lang yun.
Eh,
Sumuko kay Kap.
Oo nga, sabi ko nga.
<laughs> Isang tao lang pala eh.
tapos sabi ko nga po,
Hindi naman marami.
Pero akutin ko muna ito.
opo, yun lang naman po eh. Tapos yun,
Hindi anong pangalan kay Roda para patawag natin.
Oo. Ano pa ba?
yung actually, Mayor, yun lang naman po yung concern ko. Tsaka po yung poste po dun sa labas na medyo matutumba na.
Meralco po yun. Nakita nyo na yun? Ah, PLDT.
Pero boss, Mayor.
PLDT po. Napunta na ako kanina, sir.
Oo.
Follow up na lang.
Sige. Oo. Silipin ko lang.
Ah, sige po.
Oo. Good morning. Kamusta kayo? Palabas yata si Kuya.
Dito muna tayo, sir.
Hindi, pasensya na.
Papasok lang kami rito, tapos dito rin babalik. Kahit hindi na sumunod yung iba. Hindi lang daw po ito. Kalakal.
Morning.
Nandito lang po. Tapos babalik kami tayo.
Oo, sir. Dead end dito.
Kabilang looban ng
Oo.
Sa iba ng HOA.
labas na ng
Hanggang dito lang yung ano. Hanggang dito lang.
Oo.
May yero pa. May yero yan.
Taga rito daw yung nagtatapon.
Ah.
Pumupunta pa siya doon.
Pag kanina wala yun ah.
Oo. Naghahanap lang ako.
Ito lang tayo.
Ito lang naman yun.
Forward, forward po. Yung boundary nila hanggang dito po yung Villa Rosario.
Ilang taon na ba ito?
Pagdating dito, mga Baltasar namin.
Mm.
Kaya makaisip po yung looban sa gusto nila pasara eh.
Sige lang. Kunin niyo yan.
Oo, oh, kukunin namin bon.
Petisyon naman yung kabila.
Kanina wala yan eh.
Kanina wala yan.
O kanina may wala po. Parang meron. Parang sinabi ni tama niyo na to.
Oo.
Wala na rin dumarating.
Salamat po.
Nalumutan eh. Ganito nga yun.
Effective pa ba yan? Nakahuli ba?
Ito kasi natututo eh.
Ani, okay na yan?
Iiwas na.
Okay na yan? Ah, meron pa sa kabila.
Apa, sir.
Ah, meron pa po sa kabila, sir.
Mga alaga natin sa CDO, patay na.
Lipatan na yun.
Lipatan na. Kahanap ng lilipatan. Hingi pa ang relocation eh.
Meron yan.
Titignan ko rin sa ano. Sa
Basa, basa ate ah. Madali ka na.
Sabay-sabay.
Okay, abante tayo.
Salamat po.
Gilid na po tayo, gilid na.
Wala pa, wala. Mamaya.
Sino? Mami mo? Mami mo?
Ito na lang po na.
Oo, mamaya ba?
Oo.
Oh, spokesperson niya, hindi niya sasama.
Oo. Person.
1, 2, 3.
Yan. Salamat po.
Tatlo yun, mag-usap kayo.
Ilan homeowners po kayo dito? Yung sa inyo lang? Apat.
Yung gate 1 po, nandun, medyo, ano naman po yun, payapa naman.
Medyo okay naman. Payapa.
Kaya
Payapa yun.
Oo.
Ito lang po magulo, Mayor.
Magulo?
Hindi naman.
Hindi naman daw.
Medyo lang. Medyo. Mayor, gusto mo ba makita yung poste or
Aba, silipin ko mamaya.
Iuwi ba namin yung poste?
Ito, ano naman to? Pinturahan naman to. Ha? Ayaw pumayag?
Ayaw po.
Then, ang last, napasok yan.
Ito may mga vandalism eh. Dapat tingnan natin to. Nasaan ba?
Ay, ito lang po, Mayor. Nandito lang po.
O kahit hanggang dito lang.
Ayaw niya eh.
Ha? Ah, naka-waterproofing.
Opo.
Ah, okay, okay.
Kaya ayaw po magalaw.
Baka mag-react yung pintura siguro.
Baka hindi pwede.
Sabihan na lang natin yung may-ari.
Mahal na pintura daw yan, Mayor.
Eh, at ang mahal ng pintura.
Naka-waterproofing daw.
Ang mahal ng
Mayor, ano natin yung poste?
Opo, opo. Pero ano, dahil Oo. Pwede ba? Sige, kulitin natin. Medyo matagal sila may kasi. Okay, okay.
Gilid lang tayo, ha? Ah, ito lang, oo. Morning, morning. Oo, ako ba? Para kita lahat, ha? Kita lahat. Ate, ito sa likod ko. Dito ka. Ito sa likod ko eh. Salamat, salamat. Okay lang kayo?
Ito po rin daw bukas.
Oo nga eh. Thank you, thank you, thank you.
From San Miguel, Pasig.
Thank you.
Thank you po.
Good morning.
Ma'am Tanya Tan, maraming salamat po sa inyong mga pagtutok.
Ay, ingat po.
Ito na po yung ano, basement.
Ito kay Ate Lisa. Hindi nila, ano, hindi nila tinatanggal. Sige po, ano na daw nila. Ito naman.
So pag inayos ng telco,
Hold muna ron.
Kayo na bahala, ah. Salamat, ah.
Si Boss Marco.
Sir, ano yun?
Sir Edward.
One week na.
Oh, Sir Edward. Tagal yung poste?
Ako sa inyo.
Poste.
Thank you.
Buwan ba yan?
Salamat, ah.
Sir, may time ka bukas sa pura.
Oh, sige.
Pero payapa, payapa ba ito?
Oo, ito payapa to. Mayor, hindi ko na po pinadala ko pera.
Okay naman siya.
Opo.
Okay.
Tapos ngayon naman po yung...
Na-maintain nyo naman siguro.
Opo.
Oo.
Yung ano lang po talaga is yung kabila.
Oo.
Pero ito okay naman po.
Okay.
Dahil dito nakatira.
Mga ilang ano, mga ilang bahay ito mukhang 10 lang.
Bale, ano lang po, 10 lang po.
Ito dulo, Mayor Skari.
Kasi kaya sarado na po.
Ay, sorry po, sorry.
Ito yung dulo eh.
Oo. Opo.
Siya po yung tatay ng presidente kaso secret.
Oo. Wala naman daw problema yung drainage nila, kaya hindi na daw mabuksan. Okay. Thank you po.
Sige po.
Salamat ah.
O, pa-picture na kayo. Wala.
Ito.
Oo, eto.
10 din yung bilang.
<laughs> Oo, meaning 10 bahay lang yung pwede magtapon.
Ah.
Ay, kaya Mayor, joke lang ah. Joke lang yun, Mayor ah.
Akala ko nag-iisa kayo.
Tigil sa kariton.
Hindi na po. Bigay po yan ng aming ano,
Oo.
Hindi, panahon pa namin nila Chester yan nung
mahal na kapitan.
Magandang project nga yan eh.
project namin.
Dapat lahat ng...
Tapos once po, pag po magtatapon sila, gusto ko po nakasegregate na para mas maganda po.
Magkaibang lugar. Yun na lang hindi mo masaway yung nagtatapon doon, ano?
Yun lang. Pero hindi taga inyo kasi.
Taga.
Hindi rin concern ng mga taga ron kasi.
Tsaka inaaway ko sila.
Matapang yan, matapang.
Ay, oo.
Hindi, dapat pag ganun, barangay na.
Tapos sabi ko, hindi na hindi. Sabi ko yun, Mayor na.
Oo.
Nakikita ka sa CCTV.
Oo.
Sinabihan ko na, wala akong pakialam.
Di ba, hindi na para ikaw yung
Ano mo na lang kay Rode yung pangalan, tapos tignan natin.
alam niya ba yung pangalan? Oo.
Ayan, photo op lang po niya.
Oo. Ay, ma'am, ito.
Ay, sige po.
Picture.
Sige po.
Photo po.
Picture lang.
Ma'am, sama po kayo, ma'am.
Oo.
Ito po camera natin. Ito po, 1, 2.
Okay.
Okay.
Thank you po. Lakad na rin kami para hindi na masyado makaistorbo dito.
Opo. Mayor, thank you ah.
Oo. Thank you.
Salamat po.
Oo naman. Saan po?